Ano? Si Alyssa Valdez may boyfriend na?
Hi guys! Welcome back to my channel. Ay, ito, nakakatuwa ang joke-joke ng Creamline. At grabe, emote na emote ito si Maring Jema Galanza na sinabi niya na si Alyssa Valdez ay may boyfriend na. Siyempre, April Fool's Day. Kaya, yan, sinagot naman ni Alyssa na joke lang. Ayan ang saya ng Team Creamline sa kanilang training ngayong April one. At syempre, humataw ng sayaw itong ating Maring Jema Galanza. Si Tots Carlos naman, puro palakpak lang at hindi din papaawat ang mga baklang si Lorie Bernardo at si Pangs. O diba, saan kayo ang saya ng kanilang training ngayong unang araw ng April. Ang magkapatid talagang Jema at Mafe Galanza ay magaling sumayaw. Siyempre, hindi talaga papatalo itong si Maring Jema. As in, feel na feel talaga ang pantropiko na kakanta ng Bini. So, yan lang po guys ang ating update sa ngayon. Hanggang sa muli. Bye-bye. Always remember, huwag po tayong magpaka-stress. Please like, share,